Ano nga ba ang mutuelle at para saan ito? At sino-sino ang pwedeng gumamit nito? Kung interesado kang malaman, panoorin mo tong video na to, tapusin mo hanggang dulo. Ako nga pala si Jocel Javier at isa akong O F W na nakabase dito sa Paris, France. Tara, simulan na natin.
Bayan, hindi papaawat.
Ang mutuelle ay isang health insurance dito sa Paris, France na pwede mong magamit sa pagkonsulta sa mga espesyalista gaya ng mga doktor. Pwede mong magamit sa dental care, eye care at hospitalization. Mga halimbawa ng dental care. Kung nagka-problema ka sa ngipin gaya ng pagpapabunot, pagpapapasta, pwede mo itong magamit nang wala kang babayaran. Halimbawa naman ng eye care. Kung magka-problema ka sa mata, gaya ng pangangate at panlalabo ng mata, pwede mo itong magamit sa pagpapagawa ng salamin, magpapa-contact lens, nang wala kang halos babayaran. Kung maoperahan ka dahil sa panganganak at kailangan mong mag-long stay sa ospital o kahit sa private room na wala kang halos babayaran, basta covered ito ng mutuelle mo o health insurance na galing mismo sa company pinagtatrabahuhan mo. Dahil na-experience ko din ito, ginamit ko ito sa pagpapalinis ng ngipin at papacheck up ng mata dahil covered ito ng mutuelle ko. Meron ding health insurance na galing sa gobyerno, gaya ng Carte Vitale. Ito ay para sa mga residente ng France o nakarehistro sa France Social Security System. Iba ito sa mutuelle na galing mismo sa employer mo o sa kumpanyang pinagtatrabahuan mo. Ito naman ay pwede mong magamit sa pagpapacheck up at pagbili mo ng mga gamot o tumanggap ng kahit anong serbisyong medikal basta covered ng Carte Vitale. Hindi lahat kayang i-covered ng Carte Vitale, gaya ng private hospital, clinic, at hindi one hundred percent na kaya nitong i-cover lahat yun. Hindi tulad ng mutuelle na galing mismo sa kumpanyang pinagtatrabahuan mo at binabayaran mismo ng employer. Ito ay private para sa seguridad ng mga mismong empleyado. Dahil ito ay nakasaad din sa kontratang pinirmahan mo at benepisyo mo ito habang nagtatrabaho. Kahit private, clinic, hospital o pharmacy, basta covered ng mutuelle mo, wala kang halos babayaran. Lalo na pag one hundred percent na ang coverage. Kadalasan, ganun talaga basta empleyado ka sa kumpanya. Ang benepisyo ng may mutuelle. Ang mutuelle ay karagdagang proteksyon mo sa sarili, sa gasto sa kalusugan at kahit meron kang public health insurance o social security ng France ay hindi lahat kayang i-cover nito. Kadalasan halos to fifty to seventy percent lang ang covered nito.
Kaya dyan naman pumapasok ang mutuelle para bayaran ang kulang o hindi kayang i-cover ng Carte Vitale o Social Security ng France. Halimbawa, ma-hospital ka at may babayaran, ang sasagutin lang ng Carte Vitale ay nasa seventy percent. Yung thirty percent mo na kulang, ang mutuelle naman ang sasalo nito, kaya wala ka nang babayaran. Pagdating naman sa medicine o gamot, sa pagpapalaboratory test o sa iba pang procedure ay hindi na sinasagot ng gobyerno. Ang mutuelle ang kayang magbayad nito at depende sa level ng coverage nito. Para sa dental care, optical care. Halimbawa, pustiso, braces, contact lens, salamin sa mata, kadalasan hindi na ito sakop ng public health insurance. Sa mutuelle, wala ka nang babayaran dahil sagot na ito ng insurance mo. Hospitalization naman. Pag sa operasyon naman, gaya ng panganganak sa daily hospital fee o kahit sa private room, sagot ito ng mutuelle mo na galing mismo sa kumpanyang pinapasukan mo. At kung wala ka namang mutuelle at Carte Vitale o public health insurance lang ang meron ka, ito ay hindi covered at limitado lang ang mga sakop nito. Kaya pag na-hospital ka at nagpa-check up ka sa espesyalista gaya ng doktor, ikaw na ang sasalo sa kulang o magbabayad nito. Dahil na-experience ko din ito nung wala akong mutuelle at wala akong Carte Vitale. Pabunot ako ng ngipin sa isang ospital at ang laki ng binayaran ko o nagastos ko sa doktor at sa mga gamot. Wala pa akong alam at wala akong choice nun at ilang buwan ko nang iniinda yon dahil hindi siya pwedeng basta-basta galawin ng ibang dentista. Dahil meron lang espesyalista na para doon na pwedeng mag-opera dahil apat na ngipin ang binunot sa akin. Kailangan biyakin at operahin ng gilagid. Pero kung normal lang at madali lang bunutin, hindi naman kailangan ng espesyalista. Kaya mahalaga talaga na meron kang mutuelle na galing sa employer o sa company pinapasukan mo. O Carte Vitale na galing sa government ng France dahil malaking tulong ito sa mga medical needs mo. Para maiwasan na rin kung saan ka kukuha ng perang gagastusin mo para sa mga gamot kung sakaling magkakasakit ka. Ito ang nagbibigay peace of mind sa mga panahong ito. Kung wala ka nito, napakahirap sa panahong magkakasakit ka. Kaya dapat alagaan natin ang sarili natin at doble ingat para maiwasan nating magkasakit o may mangyaring hindi maganda sa atin. Lalo na at wala kang ibang aasahan dahil hindi sa lahat ng panahon may mahihingan ka ng tulong o tutulong sa'yo. Bakit ko nga ba sinasabi ito? Sinasabi ko to para meron kayong idea sa mga benepisyo na pwede nyo makuha sa mga insurance na ganito. At para maging aware din tayo sa mga panahong ganito. Bali hanggang dito na lang. Kung nagustuhan nyo tong video na to at may napulot kayo sa mga sinabi ko, baka pwedeng paki-like at subscribe na rin para pagsuporta sa mga susunod na video na gagawin ko pa. At salamat na rin sa pagtapos ng video na to dahil naniniwala ako na ang taong may pangarap hindi magpapaawat. Kaya hanggang sa susunod ulit, salamat.
Kabayan, hindi papaawat.
Kahit ilang ulit ang bumagsak, ang puso'y di kailanman bibitaw. Pangarap ko, inspirasyon nyo raw. Kabayan, hindi papaawat.